Ayun, magandang hapon. Katatapos lang natin mag-pares uh, dito sa haha, ah, Tatay Boss dito sa Tawagan at babalik na naman tayo doon sa bayan ng Oras. Alika, samahan niyo akong magbiyahe. Biyahe tayo. Ayan. Aha. Ayan yung arko ng uh, Welcome to Oras Eastern Samar. Uy, may bago na naman dito. Bakit kaya ang dami ngayong mga ah, naglilitawan ng mga ah, bago dito sa Oras? <laughs> At mayroon na naman tayong Marites. Alam nyo ba, si Mister D I Y, papasyal na daw ng Oras. Nako! <laughs> Ayan. Ah, may ano dito, may hotel. Ayun yung uh, Hotel uh, Candelaria. Sa mga naghahanap ng mga uh, pupuntahan dito, kung saan pwede mag-stay. Ayun. Ah, dito lang bago ng uh, uh, tulay ng uh, uh, Oras or uh, yung OrasBridge. At alam nyo ba na ay ang, ang OrasBridge ay ang pinakamahabang tulay uh, liban sa San Juanico. Ayan, may uh, ano dito. Uh, welcome, uh, Municipality of Oras. At madadaanan natin yung tulay na uh, more than half kilometer yung haba niyan. Uh, tingnan nga natin. Ayan, uh, five hundred forty-one uh, meters. So more than uh, half kilometer yung haba niyan. At nandito na tayo sa OrasBridge. At ayan naman yung hitsura ngayon dito, makikita natin. Ayun yung pantalan, ayun yung Harapihapan. At dito naman sa kabila ay nako, wala yung uh, uh, inaabangan nating sunset. Uh, hindi nagpakita yung araw. Uh, uh. Pero ayun, makikita naman natin yung uh, uh, buti. Oh, yung mga teachers ang sakay niya na galing sa uh, Panalugon. At nandito na tayo sa dulo ng tulay ng uh, Oras. Ah, sa totoo lang maraming naliligaw dito, no. Kaya dito muna tayo, ha. Ah, kung papunta kayo ng R T C, hindi kayo didiretso. Ayan, maraming mga naliligaw dyan. Yung iba, ah, dumidiretso tsaka kumakaliwa. Ah, kung papunta kayo ng Norte, ah, San Policarpo R T C, ah, papunta kayo ng Gamay ay kakanan po kayo dito. Ah, babaybayin nyo ang ah, Oras sa uh, ah, Boulevard. Oo, ito. Andito yung mga pumipila sa Manggahan daw. Ah, Manggahan Toda. At dito naman mayroong uh, twenty-four oras na uh, lumi, mami, guto, bulalo, ayan.
Ah, para makita niyo na kung saan mga pwedeng pumun- pumunta dito sa Oras. Ayan yung food corner. Ah, kung gusto niyo nga kumain bago kayo mamasyal sa Harapihapan. Ayan, yung food corner, mayroon yung ah, doon din yung Bulalo Mami. At dito naman ay sarado yung ah, masarap na barbecue dito. Ayan yung kay Daddy Didi. Ah, at dito, ayan naman yung, nako, malapit na yung ah, ah, Mister Donut. Oh, ano ba yan? Bakit, bakit ko nga pala binanggit? Ayan. Ah, kunting panahon na lang magbubukas na yan. At baka dyan sa mga roll-up na yan, hindi magtatagal. Makikita natin si ah, ah, Mister D I Y. Ah, at nako, nandito rin na naman yung isang ah, pinipilahan. Ayan yung isang pinipilahan dito na iced coffee. Ayan yung, ano ba yan? Oo. Maraming nakapila dyan na uh, tuwing hapon. At doon sa unahan, nandun din yung ah, isang ah, milk tea ba yun? Oo. Ah, diretso muna tayo. Ah, baka tayo mapitikan ng wala sa oras. <laughs> Ah, tuloy muna tayo dito. At dito naman sa mga pwesto niyan sa palengke ay ah, nako, halos twenty-four oras yung ah, iba diyan. Ah, twenty-four oras silang ah, bukas. At dito naman, ah, ito ngayon si ah, Tatay Budod. Ah, ah, medyo ano na, ah, si ah, oh, si Papa Jack pala to, wala si Tatay Budod. Pero mamaya magtra-transform na naman yan. Iba na naman yung nakapwesto dyan. Hanggang ah, madaling araw nandyan yung ah, may barbecue, may ah, sisig, may kung ano-anong makakain. Ah, hanggang madaling araw. O, sa ganito, bago, ba, baga ano, ah, nagbabagong anyo na ang oras. Ah, pati yung gabi dito buhay na. Ah, diretso muna tayo. Ayan, mara-, marami pa rin tao doon sa palengke. Kaya nakabayong. Oo, sabi nga nila, ah, taga-Oras ka kung hindi ka tumatanggap ng ah, ah, binili mo na ipapasok sa ah, plastic. Ah, tayo nga, kahit nandun tayo sa ibang bayan tulad ng Dolores, ah, pag binibigyan tayo ng ah, ah, plastic sa pinamili natin, <laughs> hindi natin tinatanggap. Ang sagot kaagad, ah, bawal po sa amin ang plastic. Ayan, at diretso tayo dito sa Pantalan. Ayan yung Pantalan, maluwag na, wala na yung mga baratilyo. Hmm. Ah, diba? Kita na naman natin yung tulay na dinaanan natin kanina. Ayun.
Ayun yung tulay, tapos may mga naliligo dito sa gilid. At ayun naman yung bagong ginagawa, ah, yung rehabilitation ng uh, pantalan o yung mga hagdanan doon bago na. Uh, at maraming salamat nga pala sa mga uh, sumusubaybay sa atin. Uh, baka hindi ka pa naka-follow sa page natin, uh, pakiclick lang yung uh, follow button at saka pakishare na rin yung mga videos natin. At sa mga gustong mag uh, sumuporta sa atin, pwede kayo mag-send ng stars. Ayun. At maraming salamat at magandang gabi or magandang hapon, Eastern Samar mula dito sa Oras.
Kay baga matado mga kakansihan, pero nagaagi mga magtamis nga pag-ando. May nagkaganamsi nga nagkakilala, nahitong sula waray pag-iha. Kay waray lugaring ira magsihigugma, natawag daw lang ira una-una.